Sa gitna ng patuloy na pangangalaga ng gobyerno sa kapakanan ng mga overseas Filipino workers, iniulat ng Department of Migrant Workers, D M W, ang pagkawala ng dalawang O F W sa Hong Kong. Ayon sa ulat ng ahensya, ilang araw nang hindi makontak ng kanilang mga pamilya ang dalawang manggagawang Pilipino na parehong nagtatrabaho bilang domestic helper. Agad na nakipag-ugnayan ang D M W sa Department of Foreign Affairs, D F A, upang mas mapabilis ang koordinasyon sa mga autoridad ng Hong Kong. Kabilang sa mga hakbang na isinagawa ay ang pagtukoy sa huling lugar na pinuntahan ng mga nawawalang O F W at ang pakikipag-ugnayan sa kanilang mga employer at kaibigan sa komunidad. Sinabi ng D M W na kasalukuyan na ring tumutulong ang Philippine Consulate General sa Hong Kong sa pagsasagawa ng investigasyon. Nakikipagtulungan din ang mga lokal na pulis ng Hong Kong upang matrace ang posibleng lokasyon ng mga nawawala. Samantala, tiniyak ng ahensya sa mga pamilya ng mga O F W na ginagawa nila ang lahat ng paraan para mahanap at masiguro ang kaligtasan ng mga ito. Pinayuhan din ng D M W ang publiko na iwasang magpalaganap ng hindi kumpirmadong impormasyon habang nagpapatuloy ang opisyal na investigasyon. Sa ngayon, nananatiling prioridad ng D M W at D F A ang mabilis na pagkilos at pagbibigay ng tulong sa pamilya ng mga nawawalang manggagawa habang umaasa ang lahat na ligtas silang matagpuan sa lalong madaling panahon.